So may sakit nga ako guys, may sipon, sipon lang naman. So need ko pa rin i-assess yung sarili ko. Pagkakain ko, inom kaagad ako ng gamot, gamot sa sipon. So ayan guys, hindi ko naubos yung hinanda kong scrambled egg. Yan, hugasan ko, naghugas. Pagkatapos ko maghugas, siyempre kailangan kong maglinis muna. Tapos ayan, medyo may problem na ako sa buhok ko guys. Kasi nga yung mga puti, tumubo na siya. As in makati na siya guys. So mag-D I Y na lang ako. Tamang-tama may nabili ako sa online guys na pang shampoo para sa puting buhok. Ayan o. Oh. Makati yan siya guys. Hindi naman masyadong marami, kaso lang makati. So yun o, oh, yung nabili ko sa, sa TikTok. Ayan. Ano siya guys, shampoo na may kulay. May chestnut brown, may black. Mayroon ding ibang kulay. Pero yung nabili ko is chestnut brown. Kasi yung buhok ko is kulay itim. Hindi siya masyadong natatablan pa. So, go pa rin ako kasi ayaw ko nang maglagay ng kulay black. So, yung mga light color na lang, kagaya ng chestnut brown. Hindi man masyadong natatakpan yung mga puti. At least, uh, medyo naglighten na yung kulay niya. So, ayun. Pagkatapos ko maglagay-lagay niyan, sa itaas ko lang siya lalagyan guys kasi doon lang yung mga may mga puti. Sa ibaba kasi, sa, sa gitna ng buhok ko, sa hanggang dulo, okay naman siya. Ang, ka, ang problem ko lang is yung mga tum- bagong tubo, makati. So ayan siya guys, ibabad mo lang ng mga twenty to, kung gusto mo one hour. So yun, nabanlawan ko na siya. Kailangan ko siyang ipatuyo. So yun, patuyo-tuyo. Medyo natakpan siya ng kaunti guys, pero hindi talaga lahat. Naglighten lang. So yun ang disadvantage sa magkukulay tayo guys. Maraming lagas ang buhok. So yun lang.